Ang tanong ng ordinaryong tao na si Juan at Maria. Sino ang dapat hingian ng tulong kung barangay na nakakasakop sa isang lugar ay napakabagal gumalaw, walang aksyon, abusado sa kapangyarihan, at walang malasakit sa mga nasasakupan niya? Matagal nang kagawian sa Pilipinas na ang mga barangay ay halos nakabit ang pusod sa mayor, mga konsehal, mga congressman at mga senador. Kaya't kung ang barangay ay nanlilimahid sa madumi, ang duming ito ay umaakyat patungo sa kung sino man ang nagproprotekta dito. Dapat nating alamin ang sanhi lahat ng problemang ito at ang posibleng kasagutan dyan. Sa iyo, sa akin, at sa ating mga bumoboto. Pumili ng tamang taong iluluklok sa pwesto. Huwag hayaang bayaran nila ang iyong dangal at kinabukasan ng Pilipinas. Maging mapanuri, maging matalino, at maging responsable sa pagboto. Ang pagpili ng mga tao sa gobyerno ay hindi based sa mga pamantayang kagaya ng anak, asawa, kapatid, o di kaya pinsan siya ni Poncio Pilato. O di naman kaya idolo ko siyang sikat na artista, o di naman kaya idolo ko siyang sikat na atleta. Meron pang idolo ko siya kasi sikat siyang mananalastas sa radio. Panahon na ng pagbabago. Naway isabatas ang paglalagay ng pamantayan na umaayon sa una, ang taong tatakbo dapat ay may kaalaman sa batas, hindi yung pag-aaralin pa ng taong bayan para matuto sila ng batas. Pangalawa ang pamantayan na wala itong bahid kahit anong kaso na naihain sa kanya. Hindi yung na-convict na pwede pang iboto. Pangatlong pamantayan at ang tunay na malasakit sa bayan, yung may limang taon ng plataporma na nakahanda at may mga pagsusuri na nagawa para sa bawat proyekto na plano nila. Pang-apat ay ang may lubos na takot sa Diyos at pagrespeto sa saligang batas ng Pilipinas. Kaya sana mahal kong Juan at Maria, maging matalino ka sa pagpili ng iluluklok mo sa pwesto. Hindi yung mga magnanakaw na naka-Amerikana o barong Tagalog na gagawin kang alipin pag sila'y nakaupo na. Para kung may simple kang hinaing, ay mabilis kang maririnig at matutulungan. Kahit simpleng Juan at Maria ka lang.